Hello guys, good morning. Nindot kaayo ang tempo guys. Oh. Hmm, karon guys, magtanom na pud ko aning luya nga tapol. Ano siya guys, oh, gagmating kaayo pero okay ra, modagko ra ni. Tapol ni siya guys, and then mo na gi-order sa ko ana, kuhaon nila og tag six hundred daw ang kilo kay kini nga luya guys, pinangita daw ni kining luya na tapol. Ah. So ako ning padaghanon kay malay nato makaharvest ta kaluyan puhon. Tas mahal siya. Dire ko lang ni sulod i, i tanom guys kay para dali ra nako maatiman. Ma makuan jud nako. Dali nako ma-monitor, makatiman. Pa, daghan pa kaayo. Tanumay. May na lang ni guys, makakwarta ta.